Master! Hello, Master!
Hello! Wow naman!
Nabanggit mo ba pangalan ko, Master? Ah, sige, hindi ko narinig eh.
Nabanggit, yes. Pops Fernandez, the queen of...
Ang ingay namin.
Alam mo na.
Thank you, Master. Ayan.
Welcome, welcome. Yummy day sa inyong dalawa.
Yummy day sa
Yes.
Sobrang yummy-yummy talaga.
inyo. Yeah.
Alam mo, Master, may tanong ako sa'yo.
Yes po.
Ngayong malapit na ang Valentine's, alam niyo naman, araw ng puso, paano mo naman paaapawin ang pag-ibig ngayong araw na to, Master?
Yes. Nako.
Apaw.
Apaw, parang nag-overflow.
Apaw na. Yan.
<laughs>
Apaw na.
Bagong-bago ah.
Nako, bagong-bago talaga yan, ha?
Ayan, oo, ayan, ayan, Master. Oh.
Eh di sa pamamagitan ng pagluluto, yun lang aking maialay sa inyo. Yung pagluluto lang. Aapawin ko ng sarap at pag-ibig yan. Chicken morsel fried in butter. Yan ang ibibigay ko sa inyo. Yes.
Sel.
Akala ko kasi parang mas madaming benta yun.
Ano?
Ah, morsel?
Morsel.
Ano ba yon?
Morsel!
Oo nga. Morsels!
Wow!
Nako. <laughs>
Tumawa naman kayo dyan.
Miss Regine, pakiabot yung aking meat hammer.
O sige.
Okay.
Kasi sanay ako dito eh.
Oo nga eh. <laughs> So, salt naman kay Miss Regine.
Salt naman, akin, ayan.
Yes.
Actually, ano yan?
Ano ba to?
Dumbbell yan, dumbbell.
Miss Regine, sabihin, explain mo kung
Akala ko yung pangbigas.
Dito yan, nila, ganun, oh.
paano.
Ayan, oh, ayun, oh.
Ah, yung pa... Ay, in fairness,
<laughs>
Oo.
may laman nga.
Walang lumabas.
Meron, syempre.
Akala ko props.
Pinagpag niya,
Oh, ayan,
Ito naman,
pinagpag niya.
paano yan?
Yeah,
oh, ah.
That's so saucy eh.
yeah.
Yes.
Oh, yes. Oo naman.
Walang ganyan sa bahay namin, Master.
It's, oh.
Oo. It's pangmayaman to.
<laughs> Pangmayaman yan.
Oo nga.
Oo.
Mic, 1, 2, 1, 2, mic
1, 2, 1, 2, check.
Hindi, sinit nga yun eh.
test. Yes. <laughs> Pag yan ang gamit mong microphone doon sa concert mo, isang oras ka lang, ngalay na ngalay ka na.
Oo nga
Oo.
Lala.
naman, Master.
Tsaka ang laki na ng muscle mo.
Bukas na yon, Master, ah.
Ay bukas.
Bukas na yon, ah.
Oo, bukas na.
Nako, manonood ako ha, manonood ako.
Manood ka. Sinong date mo, Master?
Ah, ang date ko, of course, my first and last wife.
In
Asus!
In
In
fairness, ang sweet ni Master.
fairness.
Ah, ginawa ko talaga microphone.
fairness, oo. Oh,
Gusto ko.
Oo nga eh.
yan.
Alam mo si Pops talaga, paboritong paborito. Itong dalawang ito, wala na akong ginagawa kundi manood sa kanila mga concert na yan.
Okay, bukas, Master, ah.
Na.
Pati yung sa MTV ba yon? Pinapanood ko yun. Kahit antok na antok na ako, isang mata mo na, ginawa.
Oo. Oo.
Oh, yan.
<laughs> Ano pa gusto mo?
Chop.
Baka kailangan mo nito.
Chop natin para lalong gumanda. Ayan.
Spoon yan, girl, mamaya.
Di ba lang, ready na tayo.
Ayan. Okay, lagyan natin dito.
Titikim na kami, Master.
Angga!
Ready, ready na? <laughs> Okay. Oh.
Ha!
<laughs> Ay.
Ha! Ha! Kailan kami dito?
Dito lang ako.
Oo.
Diyan lang kayo.
Oo.
Sige.
Ano, alam mo yung ginawa niyong mga bigyan ng kasiyahan sa mga puso ng mga Pilipino? Alam mo, nakatatak na yan sa isip ng mga tao eh.
Ay, salamat po.
Kasi nga, alam mo, pag Pops at saka Regine, wala nang iba.
Salamat.
Ha?
Bukas, mapapanood niyo po kami sa MOA Arena
Bukas na yan.
That's right.
for Sam.
Foursome with Martin and Augie.
Wow!
Ayan, sir. Kayo na lang. Chef.
Anong gusto niyong kanta?
Hello, check, check.
Kayo mag-request, sabihin niyo.
Aba? Ayan.
Mike, chest, Mike, Mike.
Yan.
Ano daw ang kanta, Chef?
Ano? Anong kanta?
Diamond! Diamond!
Diamond.
Love,
Alam mo, chef, ako magaling din ako magganyan.
love me do, you
Talaga.
Oh, magaling ako mag-ganyan.
know I love you.
Magaling ka na rin ba maganito?
Magaling ako.
At least love pa rin, ha?
In fairness kay
Oh, at least love.
In fairness, di ba?
Chef.
Ah, ayun pala yun.
Di ba?
Ah.
O, yan. O, suwa na yan.
Oo, oo nga naman.
Oh.
Oh, tapos, syempre kailangan ng pakpak yung swan eh.
Ayan. Ganyan lang. Oo, kailangan may pakpak.
Habang nagsaslice ka, Chef, sasayaw kami.
Yes. Oh, God.
Kasi magaling kami sumayaw eh.
Para,
Correct.
Ganun ba? Mukhang swan, ano?
oo. Oo nga.
Hindi naman mukhang aswang. Swan lang.
Hindi, swan lang.
Hindi, swan lang.
Swan. Swan lang.
Swan lang.
Kwento mo, may nagpapapicture na sa'yo ngayon, ha?
Grabe! Naku, Pops, kung makikita mo yung nagpapapicture sa akin, matatanda. Hmm?
Hindi, agang-aga mula ka, di ba?
Ah, ayun.
Agang-aga mula.
Agaw tingin lang.
Aga Muhlach na iniwan sa beach.
Ayun.
Na,
Medyo tostado ng konti, ng very, very...
Sige, Pops. Sige, tuloy mo. Laitin mo pa ako.
hindi ko kayo nilalait, Chef.
Laitin mo pa ako, Pops. My color is like, you know, <laughs> like black and white.
Like, <laughs>
Ang ganda, di ba?
Okay, so, oo, ang ganda,
ayan
Ayan na. Oh,
oh.
na.
look at that. Beautiful color.
And palakpakan naman natin si Chef. Akala ko, nga naman.
Di ba? Alam mo, Pops, kapag...
Chef, sumasakit ulo ko sa inyo, Chef.
Bakit naman?
Hindi siya
Oh.
Bakit masakit ulo mo?
tumitingin.
Bakit?
Oh my God! Chef, Chef, okay.
Ah?
In fairness.
Oh, talent ni Chef yan.
Yum, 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 yum!
Yay!
Yay!
Chicken morsels fried in butter. Parang love is that matter.
Mga yumsters, it's Tikiman time! You know, check them also on bata.
Wow.
Mmm.
Alright.